Hello mga busing! For today's video ay bibili kami ng laptop sa Emart gamit ang aming gift check. Yan na mga busing, sakay na kami ng bus. Dito po mga boss, yuyo card lang gamit namin para sa pamasahe. Kaya kung gagala kayo, siguruduhin yung may laman yung yuyo card nyo. Yan na, andito na kami. Happy na naman yung jowa ko kasi ang daming save. Nagpapagudol na naman yan. Nagtingin-tingin na rin si jowa, mga boss, ng luggage bag na gagamitin niya sa pagbabakasyon niya. Ay, kailangan talaga mahaba pasensya siya pag babae na mamimili. Kasi naman, umabot kami ng halos kalahating oras pagpipili lang niya. Oh no! Ito na yung exciting na part. Happy-happy na naman yung baby. Pipili na naman ng laptop. Yung pipiliin namin is yung mayroong Core i7. Kaya okay lang kahit anong brand basta naka i7 na. Dahil isa lang available na naka i7 na, grinap na namin kahit anong brand pa 'yan. Mahilig kasi ako mag at games kaya yung latest processor na dapat kunin natin. Okay. nabas na niya ang tinatago niya gift check gift check po yan ng company namin at pwede po namin gamitin yan pambili sa e-mart mga boss yung laptop po ay nakakahalaga ng 24,900 inti at meron lang kaming 19,000 worth of gift check kaya nagdagdag kami ng pera na 6,000 inti binigyan pa kami ni kuya ng sukli na 100 NT pwede na namin yan ikain sa baba yan na happy happy yung bata